Bukod sa mga palaro para sa mga senior citizens, ilan sa mga opisyal ng City Social Welfare and Development Office ang sumalang sa Senior Citizens Forum. Tunghayan natin ang buong report. Sa C D R R M O Building iginanap ang forum ng City Social Welfare and Development Office, Elderly Month Steering Committee at ang PhilHealth sa ilalim ng Department of Health para sa twenty twenty-five Elderly Month Celebration. Kabilang sa mga dumalo ay ang namumuno ng Office of the Senior Citizen Affairs na si Laurito D. Alinao. Binigyan pansin niya ang makabuluhang tungkulin ng ating mga lolo at lola nitong twenty twenty-five Elderly Month Celebration. Nagbigay naman ng mensahe ang City Councilor na si Betty Tabanda tungkol sa proseso ng pagbigay niya ng rekomendasyon sa pagsagawa ng ganitong pagtitipon bilang parte ng mga aktibidad sa Elderly Month. Unang lumahok sa forum ng C S W D O ay ang Chief Social Insurance Officer ng PhilHealth na si Janet Pelaez. Tinalakay niya ang kamakailan lamang na yaman ng kalusugan na programa ng PhilHealth o ang tinatawag din na YAKAP.
If you go to the hospital, the first thing that they will ask you is if you have PhilHealth. Yes. Kaya kailangan na lahat po tayo covered ng health insurance. Ito po yung sinasabi dun sa una, population coverage. Meaning, lahat po tayo kailangan may PhilHealth coverage.
Sa kalagitnaan ng diskusyon, si Pelaez ay nagpagawa ng simpleng ehersisyo sa mga nanood na lolo at lola kung saan itinawag niya itong Ernesto, na pinaikli galing sa salitang ears, knees, and toes. Nagpangaral naman si Attorney Maria Lulu Reyes mula sa Integrated Bar of the Philippines tungkol sa mga batas sa pagmamana ng mga pera at ari-arian. Matapos ang kanyang pagbibigay ng payo ukol sa pag-angkin at pagbigay ng mana, nagsagot siya ng mga ilang katanungan mula sa mga nanonood. Ilan sa mga susunod na diskusyon ay ang Digital Literacy Training para sa senior citizens na isinagawa ng Planning Assistant na si Edgar Apala mula sa Department of Information and Communications Technology ng Cordillera Administrative Region. Hindi lang sana ngayong Elderly Filipino Month ang pagbigay natin ng halaga sa ating mga senior citizens, kundi sana ugaliin din natin magtayo ng komunidad kung saan mamuhay sila ng payapa araw-araw. Ako si Donna Alisa Mabiasen para sa Herald Express.